Kwento Kuya Mio dun sa ano, yung kay Pidio, naalala niyo ba yun?
Video,
Abang ba maisalay sa inyo, Pidio Gulapa, Elpidio Gulapa, nung kayo eh nandun sa sabungan ng Maragondon, sabungan ni Crising.
yung anong, ah, nung napalaban kami sa Police trese.
Ah, ano ba nangyari ho doon?
Ang nangyari doon, gawa ni Piling. Piling Mananare, si Piling. Kakaingin.
Ah, Salome.
Sa Lume, oo.
Ah, si Piling Salome.
Ay naging kuwan siya noon, naging yung tiga ka, sentensyador.
Sentensyador. Ah, sentensyador.
Ay kami, kampi kami sa Kwas, trese. Kami ni Pidio.
Ah, ah.
Ngayon, ayaw pumayag yung tropa ng trese na talo, pero kami kampi sa kanila.
Ah, doon kayo nakapusta.
Oo, doon kami nakapusta, nakabayad na nga ako eh.
Oo.
Ay nakita na, nakita namin, sinasampal si Piling, ng puta ng mga pulis trese.
Oo.
Di sinampa ni Pidio. Doon siya duma sa hagdanan, ako naman doon sa Salmen.
Oo. Ah, sinampa niyo, inakyat niyo yung palko.
Oo, yung palko, yung salmin ng sabungan.
Oo.
Puta, eh, nakita ko na nakikipag-away na si Pidio. Ah, pagtulakan ko yung putang ng mga pulis trese.
Oo.
Hindi ko maalam, hindi namin alam na pulis.
Oo.
Kaming dalawa, hindi namin alam. Sila, kaya pala sila Hemi Manalo. At saka sila uh, Kuya, Kuya Pat, takbuhan pababa, pala yung mga pulis yung mga putang na yun.
Ay, hindi nakikialam, kaya hindi sila nakikialam.
Oo, eh, alam nilang pulis eh.
Oo.
Bay ka ako, eh, bakit ito si Hemi siya ang, kumbaga sa kung siya nagpapangasiwa ng sabungan, kapayapaan, abay putang nang eh, kaya pala bumaba.
Oo. Ay, di kayo napa, kayo napapain, ano?
Kami na, papain dalawa.
Oo. Ano naman ang, ang kalaban ng trese, taga saan bayan kapusta?
Bailin!
Ah, Baile.
Bailin, kay, ay, si ba si Piling eh, lahing Bailin nata yan, mga tropang yan.
Oo.
Di, ang walang trese, eh di, kampi si Piling sa Bailin.
Oo.
Aba, sabi namin, hindi, hindi kampi eh, wala na eh, wala nangyari, nagkagulo na eh.
Eh, bakit nakialam si Pidio dun sa nung nakita niyang sinasaktan si...
Eh, sinasampal eh, siyempre, tiga Maragondon eh.
Oo. Ah, parang nagmalasakit siya.
Kahit, oo, kahit ako eh, malasakit din lang eh.
Oo.
Ay, wala, wala magagawa eh. Kami nakaba, nakabayad na ako. Talo ata kami na siguro mga dalawang libong mahigit.
Ay, ano, reaksyon ng mga pulis trese eh?
Aba, di mo na takot. Takot sila. Gawa ng siyempre, dayo eh.
Oo. Pero may mga baril silang dala.
Kahit pulis. Meron, naka forty-five eh. Kaya nga nung tinutulak ko, nakapako, may putang naka, nakabaril.
Oo.
Palit pulis, pero nakasibilyan.
Eh, oo. Eh, kayo, anong dala niyo naman?
Naka-t-shirt. May wala, ano mo dadalhin, hindi ka na pwede magdala.
<laughs> Wala kayong, wala kayong bitbit.
<laughs> Tapang lamang.
Oo. Mga anong nineteen yun?
Kabataan pa eh. Ayun, kung anong nineteen yun, nineteen, ano ba nga ito, bata pa ako noon eh.
ninety-three, ninety-four, gano'n siguro.
ninety-five siguro. ninety-five, oo.
ninety-five.
Mga ninety-five yun.
Oo.
Kalakasan pa rin nila Crising.
Oo.
Nila, tatay mo, kalakasan-kalakasan pa rin noon. Sila Kuya, na sila Kuya Iling.
Oo. Ibig sabihin, wala, sa mga taga Maragondon, walang pumorma doon. Walang suma, walang sumama sa inyong dalawa.
Wala, kami dalawa lang. Wala. Takbuhan nga, pababa eh.
Oo.
Putang ina mga eh. Kaya lang nga natakot yung mga tiga trese, siyempre, alam na tatay mo eh, Busy nung, kung tapos man ng busy, ay di alam na may pwersa.
Oo. Ah, nakilala, nakilala rin.
Oo, na may nakapagsabing Gulapa nga.
Tropang Gulapa ika?
Hmm.
Oo.
Ay di, hindi sila makaporma.
Nangilag din ano?
Nangilag at saka sinara na nga yung buong sabungan, sarado. Wala, makakababa ka, doon sa bintana ka lang dadaan.
Ah, sinara yung gate ng sabungan.
Diyan na, sarado.
Ay di hindi rin makakalabas yung taga trese ano?
Gawa ng, oo, kung mabaril man kami, hindi sila makakalabas.
Oo.
Ay, wala eh. Pagkatapos eh, ganyan, wala rin mangyari.
Ilang piraso sila, ilan ang bilang nung taga trese?
Tatlo, tatlong pulis yun.
Tatlong pulis, oo.
Hmm. Ang nakasama pa nga nito noon, mga one week o two weeks, dinala ko yung kapatid ko stress sa ospital.
Oo.
O tayo may dating yung mga pulis, yung mga na-aksidente.
Oo.
May nasaksak, may nabaril. Sabi ng isang pulis eh, ba, para ika, naargabyado raw ika kay sa, sa Maragondon, balita namin.
Oo.
Oo nga ika, nakasagupan namin ika tropa ng Gulapa, tsaka yung putang na ika yung kulot ang buhok na maitim. <laughs>
<laughs> Hindi ikaw yun?
Oo, ako, puta na ko, itulak ika ako ah.
<laughs>
Pag nakita ko ika, stress yung putang ina. <laughs> Ay ako na doon mismo, kalapit ako, nakasombrero lang ako.
Oo. Hindi ka namukhaan.
Namo ko, ah, oh, dahan-dahan ako umalis, eh, baka may sabi.
<laughs>
<laughs> Putang na ka mga pulis to.
Naka
Mahirap yan, subo-subo ng galit. Eh,
May tapang pala si ano, may tapang si Pidio, matapang.
ay, tapang.
Oo.
Ay, siyempre, ako ang Kristo niya, tapos yung barkada ko pa.
Oo.
Pare ko bang hayaan niyo sa, oh, kalit-liit naman.
Oo, eh, ba pero yung tropang Maragondon wala, walang sumagupa?
Wala, naku, sinahemi na yan.
<laughs> Nagkakila-kilala.
Sila Kuya Pat niya, wala yan.
Oo.
Magaling na sa mga hagok.
Oo.
Wala yan, lalo si Hemi, naku.
<laughs>
Mga pulis eh. Ibig sabihin, ako, Remio Malimban Senior.
Anong pangalan niyang tunay? Oo. Oo.